Ilayo sana sa mabibigat na problema at kalungkutan ang hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito. Yun lang po at maraming salamat. Magsimula na tayo. Wala naman siguro may ayaw sa pamamasyal sa iba't ibang lugar, diba? Lahat gusto ng adventure at bagong karanasan. Pero paano kung ang isa sa mga bayan na napuntahan mo ay hindi pala nag-i-exist? Ako si Paul, isang simpleng journalist at vlogger wannabe. Sa kagustuhan ko na may maipakita at maisulat ako magandang mga footage at subjects, ay hindi sinasadyang nakagambala ako at ang mga kasama ko ng ibang mga nilalang. Magandang araw pala sa iyo, Sir Cazper. Sana'y magustuhan niyo ang istorya na ito. At yun nga, upang masigurado ko na wala akong malalampas sa mga lugar, ay nagsimula ako at ang aking team na mag-city hopping mula sa itaas hanggang pababa. Ibig sabihin ay literal na bumibiyahe kami sa pinakatuktok ng Pilipinas upang maisagawa namin ang aming plano. Masaya kaming tatlo sa ginagawa namin. Hindi naman kami kumukuha ng iba pang mga miyembro dahil kompleto naman na kami. Si Joe bilang editing, si Ben bilang cameraman, at ako na nagbablog. Magkakaibigan kaming tatlo simula pa noong elementarya hanggang sa magkolehiyo, pati sa kasalukuyan. Iisa ang aming mga pangarap at layunin. Kaya naman madali kaming nagkakasundo. Akala namin ay normal pa rin ang aming mga ginagawa nang makarating kami sa isang napakaliblib na lugar. Maliit lamang iyon na bayan na para bang nag-time travel kami sa sinaunang panahon. Maganda, mapayapa, walang mga polusyon mula sa sasakyan at mga gusali. And as usual, nagsimula na kaagad kami na mag-vlog. Habang naglalakad ay napansin ko ang mga titig at kakaibang mga tingin ng mga tao. Wala rin kumakausap sa amin at para bang hangin lang kami doon. Siguro ay dahil sa mga dayo kami at hindi sila sanay sa mga ganong bagay. Hanggang sa mapagod kami at maisipan namin na pumasok sa isang kainan. Pero hindi pa man kami nakakatapak sa loob, ay pinagsaraduhan na kami ng pintuan at nilagyan ng close sign kahit pa may ibang kumakain sa loob.
Nakailang subo kami na pumasok sa mga kainan, ngunit pare-pareho pa rin ang nangyari. Walang gustong tumanggap sa amin. Gutom na kami at wala na kaming baon. Dahil hindi na namin inasahan na ganito ang mangyayari. Napaupo na lamang kami sa gilid ng kalsada habang nag-iisip kung ano ang nangyayari. Alis na lang tayo dito, pre. Halata naman na hindi tayo welcome dito eh. Anang ni Joe na naghimas-himas na sa tiyan. Wala na siguro ako magagawa pa. Gusto kong magpatuloy pero ayaw ko naman na magutom ang mga kaibigan ko. Tumango ako sa kanila at sabay-sabay na kaming tumayo. Nagsimula na rin kaming maglakad ngunit napahinto kami ng may kumaway at tumawag sa amin na babaeng nakasuot ng apron. Lumingon pa kami sa likod at sa gilid upang makasigurado na kami nga ang tinatawag nito. Nang mapagtanto namin na kami nga, ay nagtataka kaming lumapit dito.
Tuloy kayo. Hindi sikat ang kainan namin pero tiyak ko magugustuhan niyo ang mga pagkain.
Anito. Nagkatinginan kaming tatlo at saka pumasok sa loob. Mas maliit nga ang kainan nila kumpara sa mga nakita namin. Kakaunti rin ang nakasulat sa kanilang menu. Isa o dalawa lamang ang kumakain dito. Hindi naman kami maarte pagdating sa pagkain kaya naman naupo na kami at umorder. Habang abala ang babae sa pag-aayos ng lamesa namin, tinanong ko ito kung bakit ayaw kaming tanggapin ng iba. Natigilan naman ito at saka itong ngumiti. At sinabing para daw iyon upang maitaboy ang mga dayo. Nagtaka naman kami at inusisa pa ang mga dahilan. Nagkamali raw kami ng pinasok na bayan dahil delikado raw ang bayan ng Anonang. Nagtanong pa ako ngunit ayaw na nitong magsalita pa. Masarap ang pagkain at nabusog nga kami. Nagpaalam pa kami na kung maaari ay doon na rin kami kumain mamaya. Mabuti na lang at pumayag ang babae na nakilala namin sa pangalang Vea. Nagsimula na muli kaming maglibot sa bayan. Napapaligiran ito ng gubat at kayang-kaya itong malibot sa loob lamang ng isang araw. Pero dahil tanghali na kaming dumating ay hindi namin iyon natapos at kinabukasan na lamang itutuloy. Malapit nang lumubog ang haring araw nang magdesisyon kaming maglakad pabalik sa maliit na diner.
Pero ilang metro pa ang layo namin doon nang matanaw namin si Vea na nakakaway sa may pintuan.
Magmadali kayo! Bilis!
Sigaw nito ng paulit-ulit. Nagtataka man ay sumunod na lamang kami dito, sabay na patakbo. Nagmadali nga kaming papunta doon at mabilis din kaming pumasok sa loob. Kaagad namang nagkandado ng pintuan si Vea at binabalat ng kortina sa bandang kainan. Nagtanong kami kung bakit at anong nangyayari pero sininyasan lamang niya kami na huwag maingay. Ilang minuto pang lumipas nang makarinig kami ng mga kaluskos at mahihinang ungol mula sa labas. Nagkatinginan kaming apat. Habang patuloy naman sa pagmuestra si Bea na huwag kaming maingay. Pagkatapos ay sininyasan nito kami na sumunod. Umakyat kami sa ikalawang palapag at doon na lamang kami nakahinga ng maluwag.
Ilang dekada na ang nakakaraan ng tila naglaho sa mata ng lahat ang bayan ng Anonang. Natigil ang mga anumang kilos ng gobyerno para sa amin. Wala nang mga dayong madalas magpunta. At lumitaw ang mga halimaw na isa-isang umubo sa amin.
Mahabang paliwanag ni Vea. Hinayaan niya kami na sumilip sa bintana upang mapatunayan ang kanyang sinabi. Nanlaki naman ang aming mga mata nang makita ang kakaibang tao na may gutay-gutay na mga kasuotan at madudungis na mga katawan. Nakangiti ang mga ito na talagang nakakakilabot. May mapupula silang mga mata na nanlilisik. At para silang mga zombie sa mga pelikula kung kumilos. Doon ko napagtanto, Sir Cazper, na ang mga hindi magandang pakikitungo na pinapamalas sa amin ng lahat kanina ay upang maitaboy kami sa bayan. Marahil ay ayaw nila na madamay kami at masaktan ng mga halimaw na iyon. Inakala ko pa naman na hindi sila tumatanggap ng mga dayo dahil ayaw ng mga ito na madungisan ang kanilang magandang bayan. Saan sila nagmula? Bakit nila ginagawa ang mga bagay na iyan? Tanong ni Ben. Ilan lang ang naitugon sa amin ni Vea. Simula raw noong napadpad sa kanilang bayan, ang isang babaeng dayo na ubod ang ganda ay nag-iba na ang lahat. Pinakilala ng babaeng dayo ang kulay itim na bato sa lahat bilang Diyos. At doon nagsimula ang pagkakaroon ng alay tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan.
Kapalit doon ay ang masaganang bayan at kaligtasan. Ngunit makalipas ng ilang mga buwan ay madami na ang nagprotesta. Sinunog daw ng taong bayan ang bahay na tinutuluyan ng babae at nasawi iyon doon. Eh, nasaan ang bato? Tanong ko. Base sa kwento ni Vea, ay baka ang itim na bato ang ugat ng lahat ng misteryo ng bayan ng Anunang. Nasa lumang simbahan daw iyon at walang sino mang nagtagumpay na makuha iyon. Madami raw ang namamatay bago pa makarating doon at ang ilan naman ay naduduwag at hindi na nagpapatuloy. Kinandado ng namatay na mga pari ang itim na bato doon upang basbasan at masigurado na nasa sagrado iyong lugar. Sisirain ko ang bato. Iyon marahil ang nilaan ng tadhana kung bakit kami napadpad dito. Anang ko. Nagprotesta naman sina Ben at Joe sa sinabi ko. Kahangalan nga siguro ang desisyon ko ngunit ayaw ko namang umalis ng bayan ng Anunang nang wala man lang nagagawa upang matulungan sila. Kailangan lang naming mag-isip ng magandang plano kung paano makarating sa lumang simbahan. Ewan ko ba ng mga oras na yon. Bigla na lang parang may nag-utos sa akin na gawin ko ang bagay na yon.
Sa gabi lang nagpapakita ang tamang daan patungo sa lumang simbahan. Ewan ko ba kung bakit nagkaganon?
Ani Vea, na nagpalaglag ng mga balikat ko dahil sa pagkadismaya. Yun daw marahil ay kagagawan mismo ng itim na bato upang maprotektahan ang sarili nito. Kaya't alam pa raw namin ang daan papunta doon, ay may kung anong salamangka na mangyayari upang maligaw kami sa gubat hanggang maabutan na ng hating gabi. Kung sa gabi naman sila aalis ay makakaharap naman nila ang mga halimaw. Magtatanong pa sana ako pero lahat kami ay natigilan nang makarinig kami ng mga sigaw mula sa labas. Lumapit naman kami sa may bintana upang tignan kung ano iyon. Laking gulat naman namin nang may makitang batang nasa edad 3 ang naglalakad sa may kalsada. Nakalabas ito mula sa isang bahay kung saan nandoon ang umiiyak nitong ina na walang tigil sa pagtawag sa paslit. Maya-maya pa ay lumabas mula sa bahay ang ama ng bata at tumakbo palapit dito.
Naagaw nila ang atensyon ng mga halimaw. Halos lahat ng mga ito ay naglalakad na papunta sa direksyon ng mag-ama. Binuhat ng lalaki ang paslit at saka mabilis na tumakbo pabalik sa bahay. Hihinga na sana ako ng maluwag ngunit hindi pa rin tumigil doon ang mga halimaw. Bagkus ay para silang may mga isip na pilit sinisira ang bahay. Nagtutulungan sila sa pagbasag ng mga bintana, pagsira ng pinto at pag-akyatan sa bubong. Pagkakataon niyo na ito, anas ni Vea. Habang abala pa raw ang mga halimaw ay samantalin na namin na lumabas at magpunta sa lumang simbahan. Masama man at tutol ako doon, ngunit tama naman ang sinabi nito. Naghanda kami nina Joe at Ben ng mga gamit na maaari naming magamit. Nagdala kami ng flashlight, mga patalim, at higit sa lahat ay may mga hilaw na karne upang panglito sa mga halimaw kung sakaling mahuli kami. Katulad ng sabi ni Vea, kumilos na nga kami. Sa likod kami ng karinderya lumabas at saka kami dumiretso papunta sa gubat. Lakad takbo ang ginawa namin habang sinusundan ang sinasabi nitong direksyon. Masukal ang gubat at nawala na ang maliit na daanan na sinasabi ni Vea. Siguro ay dahil na rin sa katagalan na walang pumupunta doon. Hanggang sa natatanaw na namin ang lumang simbahan nang matigilan kaming tatlo. May mga halimaw na nakaharang sa daraanan namin at nakakalat sila. Kahit sa gilid pa kami lumusot ay wala pa rin kaming kawala. Nilabas naman ni Joe ang dala naming mga karne na nagbigay sa amin ng pagkakataon. Nilatag namin ang mga iyon sa lupa at may ilan ding sinabit ni Ben sa sanga ng puno. Nang maihanda na namin ang lahat ay nilabas ko ang dala kong Bluetooth speaker at kinonekta iyon sa aking cellphone. Pagkatapos ay tumakbo kami palayo at nagtago sa likod ng mga matataas na damo. Ilang metro lang ang layo mula sa lumang simbahan. Handa na kayo? Tanong ko sa kanila. Tumango silang dalawa bilang sagot. Kinuha ko naman ang cellphone ko at saka ko pinindot ang music. Tumunog ang iniwan naming speaker at naagaw noon ang atensyon ng mga halimaw. Katulad ng inaasahan ay lahat ng mga ito ay naglakad na papunta sa pinanggagalingan ng tunog. Pagkakataon na namin iyon para tumakbo ng mabilis patungo sa lumang simbahan.
Pakiramdam ko ay nasa isang pelikula kami, Sir Cazper. Ito yung adventure na hinahanap ko. Pero ayaw ko naman nang maulit pa. Narating namin ng ligtas ang lumang simbahan. Nakakandado ng kinalawang na kadena at padlock ang pintuan. Kinuha ko naman ang gamit na dinala namin mula sa bahay ni Vea upang putulin ang kadena. Hindi naman kami nahirapan pa dahil bukod sa luma at matagal na iyong nakalagay doon ay kinalawang na rin ito ng matindi. Buong tapang kong binuksan ang pintuan ng lumang simbahan. Pagkatapos ay dahan-dahan kaming pumasok na tatlo sa loob. Maliit lang ito at ang sira at lumang altar na kaagad ang bubungad pagpasok ng pintuan. Mayroon itong mga ilang hanay na mga upuan sa dalawang gilid at mga nakakapit na rebolto ng mga santo sa mga pader. Sa gitna at harapan ng altar, nandoon ang lamesa na ginagamit ng mga pare. Doon nakalagay ang itim na bato na tinutukoy ni Vea. Lumapit kami doon ng dahan-dahan. Pinapagkaramdaman ang paligid. Napahinga naman kami ng malalim. Nang makarating na kami sa may altar, pinalibutan naming tatlong itim na bato habang naglalabas ng mga gamit na gagamitin namin upang sirain ito. Nagkatingin na naman kaming tatlo sabay tango sa isa't isa. Hudyat na magsisimula na kami. Si Ben ang unang humampas sa itim na bato gamit ang hawak at bitbit namin ng martilyo. Sumunod naman si Joe gamit ang hawak at bitbit nitong maso na maliit. Sa kabutaang palad ay hindi ko na kailangan pang makihampas dahil nabasag na ang itim na bato. At noong oras na nagkadurog-durog ito, ay biglang nagbago ang ihip ng hangin. Namayani ang katahimikan at parang vacuum na hinihigop ng bato ang hangin. Ngunit binuga rin agad na naging sanhi ng pagtalsik naming tatlo. Napasalampak kami sa maalikabok na sahig dahil sa nangyari. Mabilis naman kaming tumayo at nagsama-sama sa may gitna at harapan ng altar. Pagkatapos ay muli naming tinignan ang itim na bato sa may lamesa. Pero abo at alikabok na lamang ang nakita namin doon. Naging abo na ito at sumama na sa hangin. Tapos na, saad ni Ben. Tumango naman ako dito at saka kami tumalikod at dahan-dahan na naglakad papunta sa may pintuan. Kinakabahan man, ay kailangan naming makasigurado na tapos na talaga ang delubyo.
Kaya naman hindi na kami nag-alinlangan pa na buksan ang pintuan. Pagak naman kaming napatawa nang wala na nga kaming nakitang mga halimaw sa labas. Nagpalitan kaming tatlo ng yakap upang magsiselebra ng aming tagumpay. Masaya kaming naglakad pabalik sa bayan. Paraod at taas noo kaming humarap sa mga tao nang salubungin nila kami ng palakpakan at hiyawan. Para kaming mga sikat na artista habang naglalakad papunta sa harapan ng maliit na tindahan ni Navea. Sinalubong din naman niya kami habang suot ang napakaganda nitong ngiti. Pinalibutan kami ng mga taong bayan na masaya pa rin bumabati sa aming mga tagumpay.
Nagawa niyo. Binabati namin kayo. Lubos ang pasasalamat ng lahat sa katapangan na ginawa niyo. Sa wakas ay malaya na kami mula sa kadiliman.
Anang Vea. Nagpalitan kami ng mga magagandang salita habang tinatanggap ang mga pasasalamat ng mga tao. Napakasarap sa pakiramdam na may nagawa kang mabuti para sa nakakarami. Hindi ako nagsisising tinulungan namin sila at naligaw kami ng mga kaibigan ko sa bayan ng Anonang. Ngunit nang ayain namin si Vea na pumunta sa kainan nila ay tumanggi ang dalaga. Umiling ito at ngumiti lamang sa amin. Hindi na raw niya kami mapagsisilbihan pa.
Tapos na, malaya na kami. Sa muling pagsikat ng araw ay kasabay nito kaming mawawala at matatahimik.
Anas nito. Nagtataka naman kaming nagpaulan ng mga tanong. Matagal na raw silang nakakulong sa bayan. At dito namin nalaman ang lahat-lahat. Matagal na raw silang nakakulong sa bayan. Paulit-ulit lamang daw ang nangyayari ang mga pagpatay, pagkabuhay, at mga lagim sa kanila. Sa tuwing may mga dayo ay gumagawa sila ng paraan upang makumbinsi ang mga ito na sirain ang itim na bato. Pero wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay hanggang sa dumating kami. Naghintay na lamang kaming lahat sa labas. Dito ay napaiyak kami at hindi kami makapaniwala. Lahat ng nakikita namin ay wala na pala sa totoong buhay. Sa madaling salita ay nakapasok kami sa kabilang dimensyon. O bumalik kami sa mga nakaraan. Naghintay na lamang kaming lahat sa labas.
At bahagyang unti-unting sumisikat ang araw. At nang unti-unti nang sumisikat ang araw, ay isa-isa ding naglalaho ang mga tao sa paligid. Dahan-dahang ding nagbabago ang paligid hanggang sa tuluyan ng lumitaw ang totoong anyo ng bayan. Nawala na ang mga tao at wala na ring magagandang lumang mga bahay. Tumambad sa amin mga sira-sira mga gumuhong tahanan na para bang matagal nang naabandona. Para itong senaryo sa mga pelikula. Kakaibang experience ang hatid nito sa amin. Wala ring nakuha ng kahit na ano ang kamera. Dahil puro aesthetic at blurry things lang ang nakuha namin doon. Pero kahit ganun ay nakabaon naman sa aming mga isipan ang bawat detalye na nangyari. Magsisilbi iyong mga di malilimutang mga alaala. Hanggang dito na lang po ang aking istorya, Sir Cazper. Bawat malagim na mga pangyayari at misteryo ay tiyak may bunga at ugat na dapat alisin. Walang masamang tumulong. Tandaan niyo yan. Maraming salamat po. God bless sa inyo. Wakas!